Sa puno ng malunggay, dahon ang kadalasang ginagamit natin sa pagluluto. Mapaptinapay, sabaw o iba pang ulam. Pero alam nyo ba na ang iba pang bahagi ng malunggay, masarap ding iluto at kainin? Sa mga nakatanim sa bakurang ito na malunggay, alam nyo na siguro kung ano ang paborito nilang gulay. Pero ang parteng pinakagusto nilang ulamin, aba, hindi yung gulay ng malunggay, kundi ang agud o hagod na tawag sa mismong bunga ng malunggay. Dahil para makain ang laman nito, kailangang hagurin.
Ito pala yun, ano? Eh, paano niyo malalaman kung hinog na siya at kung pwede na siyang kunin?
Hindi po, ano po, pang ano, pag mura, pwede na po siyang
Ah, hindi dapat hindi dapat hinog.
Mm, hindi siya masyadong gano'n kataba.
Ah.
Kapag hinog po sa kasi ma'am, mapait na po siya tsaka hindi sa pwede.
Eh, paano niyo malalaman kung ano yung pwedeng kunin at hindi pwedeng kunin?
Kapag sa ganito po siya kalaki ma'am, kasi malaman siya. Kapag mga ganito, malaman.
Oo. Eh, pag mga ganito,
Hindi po siya masyadong malaman.
so ayaw niya natin to.
Ay, hindi po.
Pero kapag niluto ito, itong, itong buong ba ito kinakain? Hindi rin. Ah, kaya siguro marami dun sa mga Pilipino ang alam na kakainin sa malunggay ay yung dahon na lang. Kasi ito talagang lahat pwede mong kainin. Eh yung agod, <laughs> maraming rekisitos bago mo siya makuha yung edible part niya. Kasi hindi mo to pwedeng kainin, kailangan balatan mo siya. At pag nabalatan mo na siya, pag kinain mo siya, hindi rin pwedeng itong buong ito. Bubuksan mo pa siya, tapos hahagurin mo pa siya sa, sa ngipin mo bago mo makuha yung laman.
Para kay Kay, the best raw na luto dito ang kapampangan dish na ginisang agod sa sardinas.
So ito na yung napitas natin na agud. Nilinis na rin ito, Ma'am Kay, ano? Oo. So iluluto na ngayon natin itong agud.
Okey.
Unang igigisa ang sibuyas at kamatis at saka ihahalo ang sardinas.
Ano Kay mother ko po, late ko, um, late mother, opo, Kapampangan.
Saan niyo po natutunan itong dish na ito? Ah, ang mother niyo, Kapampangan.
Ang father ko naman Ilokano. Hmm.
Ah, parehong magaling magluto yan. Mga Kapampangan at saka Ilocano.
Mm. Siya, eh.
Saka ilalagay ang bida ng putaheng ito, ang agud.
Yan muna natin.
Kasabay na rin ilalagay ang kamote. Palalambutin ito.
Ah
Gaano katagal yan uh, iluluto?
siguro mga eight minutes.
Mga eight minutes.
Kasi para lumambot yung gulay saka yung kamote.
Oo, mukhang matigas eh, no?
Matigas.
<laughs> yung, yung bunga ng malunggay.
Pagkatapos pakuluan ng walong minuto, pwede nang tikman ang ginisang agod sa sardinas.
So, ganito yung pagbukas nito. Siyempre, yung iba kinakamay nila, pero dahil merong sardinas, yan. Tapos, hahagurin mo ngayon siya.
Hagurin lang, ma'am.
Hahagurin mo siya ng ganyan. Yun.
Yan siya.
Saka mo ngayon makukuha yung kanyang seeds at saka yung kanyang laman. Yun. Kaya agod ang tawag sa kanya. Okay. Pero gusto ko pa ata ng konti pang sauce. <laughs> Okay. Hindi siya mapait, no?
Nagiging matamis siya, ma'am, yung kamote.
Oo. Yung kamote parang manamis-namis na siya. Lumabas na yung tamis niya, no? Good. Sarap.
Kilala ang mga Kapampangan sa pagluluto ng agod. Dahil ang putaheng ito, bukod sa masarap na, mura pa.
Napakasimple niyan, no? Sa mga ordinaryong baryo, eh, ginigisa lang yan sa sardinas. Dito naman sa ibang bayan, kamukha sa amin, ginigisa namin yan ng may konting baboy o chicharon at hipon. At napakasarap. At hindi yan mahal, no? At uh, karamihan, hindi mo yan binibili. Dahil yan ay pinipitas mo lamang sa iyong bakuran o maaaring hingin mo lamang sa kapitbahay.
At dahil pamilyar din sa lutong Ilocano si Kay, ang next agod dish na ituturo niya sa atin, dinengdeng. Dahil malaking bahagi ng Ilocos ang malapit sa dagat at sadyang mahilig sa maalat ang mga Ilocano, bahagi na ng kanilang kulinarya ang bagoong isda. Pakukuluan muna ito sa tubig.
Kumulo na, okay na.
So, hintayin natin kumulo yan.
Pwede nang ilagay ang sibuyas, kamatis, kamote at agud.
Incidentally, sa mga nagtataka kung bakit dinengdeng ang pangalan ng dinengdeng, galing yun sa salitang Ilocano na pagdidingding. Ibig sabihin, pagsasala. Kasi dati, sinasala yung bagoong isda para mawala yung mga bits and pieces of, of isda. Eh, pero ngayon, hindi na natin sinala.
Instant na siya eh. May instant na tayo na kabot.
Na- nasala na.
Yes, ma'am.
<laughs> Free dingding. <laughs> Nasala na yung ano, yung mga isdang maliliit.
Malaki ang pagkakahalintulad sa pamamaraan ng pagluluto ng dinengdeng at pinakbet. Ang pagkakaiba, kadalasang mga bungang gulay ang sangkap ng pinakbet. Samantalang ang dinengdeng naman, bukod sa pagiging masabaw, mga dahon at bulaklak ang karaniwang isinasahog. Pag malambot na ang gulay, agad na ipapatong ang inihaw na isda at saluyot. Pagkatapos ng ilang minuto, ready to serve na ang ating dinengdeng.
Ang sarap ng bagoong. Meron siyang konting pait-pait dahil doon sa sa ampalaya, pero hindi naman overpowering yung, yung pait niya.
Ampalaya.
Saktong-sakto lang. Naghahalo yung pait at saka yung alat. Oo, at very, very flavorful. Masarap yung flavor na binibigay ng bagoong isda. Yeah, I like it. Tapos may konting saluyot. Very good. <laughs>
Sa pagluluto ng agud, kadalasan ang buong bunga nito ang isinasama sa lutuin. Pero ang Bulakenyong si Wilfred, buto ng agud ang ibinibida sa kanyang ginataang tulingan. Para siguradong manuot ang lasa at mga sangkap at lumambot na rin ang tulingan, sa isang pressure cooker pagsasamahin lahat ang mga sangkap tulad ng bawang, luya, sili, mga pampalasa at kakanggata.
Gumagamit po tayo ng pressure cooker para po yung mga tinik po natin, hindi po, ano, pwede na po siya makain. So yung mga bata po na hindi taga marunong maghimay ng mga tinik talaga, hindi na po delikado para sa kanila makakain ng tinik ng, ng uh, tulingan.
Pagkatapos lutuin ng apatnapu't limang minuto, sunod nang ihahalo ang buto ng agud.
Ito po ang buto ng malunggay, nakakapag-add po siya ng tamis dun sa tulingan na niluto po natin.
Pagkatapos ng limang minuto,
Ito na po yung ginataan tulingan with a twist of buto ng malunggay.
Yung tamis ng malunggay seeds, tapos yung gata. Kulang lang kanin para mas okay.